So paano ba natin matatansya na hindi matamaan yung sasakyan na yan? So ganito lang yan guys. So yung manibela nyo, kailangan itong part na to, hindi papasok yung tagiliran ng pick up na yan. Ayan, pansinin nyo guys, yung manibela natin, ayan, ito yung pinakang level niya. So yun yung pagtansya para hindi nyo matamaan yung mga nakatigil dito sa kanan. Okay? So sa mga nahihirapan dyan, so itong manibela nyo, yung gilid ng manibela nyo, ayan, yung pan-, ito, itong side na to, kailangan hindi papasok dyan yung mga nakatigil dun sa bandang kanan para masabi nyo na hindi siya tatamaan. So, ayan, meron pa, no? Sobrang sikip talaga yan. So, ang gagawin natin dyan, pansinin nyo to, oh. Diba? Yung truck na yun na nasa kanan natin. Kung mapapansin nyo, ayan, hindi natin yan matatamaan. So, yung truck na yun na dilaw sa unahan natin, malayo pa lang, i-set up nyo na na hindi siya aabot dito sa bandang gilid ng manibela nyo. Ayan. So, pansinin nyo, itong part na to, hindi siya nalagpas dito, oh. Kaya hindi natin siya matatamaan. So, ganun lamang magtansya kung kayo ay dadaan sa mga masisikip at may mga nakatigil dito sa kanan.